Oh, to, dedicated ko sa inyong lahat, ha. Sa akin din, kaya lang late na. Tsaka sa magulang ko. Game.
Sino ang magmamahal sa'yo kundi silang dalawa? Sino ang magmamalasakit kundi ang iyong ama't ina? Sila ang naging daan, kaya ika'y nabuhay sa mundo. Ano man ang mangyari, di sila magbabago. Ang mga magulang mo'y laging nagmamahal sa'yo. Kahit na nasasaktan, kahit na sila'y di mo pinapansin. Darating din ang araw, malalaman ang totoo. Pag ika'y naging magulang na ay dadanasin mo ang mga paghihirap, ang mga dinanas ng magulang mo. Sasabihin mong tama pala sina ama't ina. Di pala birong magulang ko, ngayon alam ko na. Kaya ikaw kasama ko, pakinggan ang pangaral ng magulang mo. Sasabihin mong tama pala sina ama't ina. Di pala birong maging magulang ko, alam ko na. Kaya ikaw kasama ko, pakinggan ang pangaral ng magulang mo.
Yan.